Alright mga amigos, matapos nga pong hindi magkasundo ang panig ni na I B F World Welterweight Champion Jaron Boots Ennis at W B O World Welterweight Champion Brian Norman Junior tila hahayaan na pong lumipad ni Jaron Boots Ennis ang kanyang pangarap na maging undisputed champion sa welterweight division. Sapagkat ayon sa report po mga amigos, tinalo po ang Matchroom ng P two M Box Promotion sa naging I B F Purse Bid para sa rematch ni na Jaron Ennis at Karen Chukhadzhian. Matchroom ang may hawak kay Ennis at P two M Box naman po kay Karen Chukhadzhian. Sa naging bidding, sinasabing one million eight hundred eleven thousand eight hundred eighteen dollars and ten cents ang inilapag ng P two M Box, habang one million five hundred sixty-six thousand six hundred sixty-six ang inilabas ng Matchroom. At ang ibig sabihin po niyan mga amigos, dahil nanalo ang P two M Box Promotions, sakaling matuloy ang laban ni na Ennis at Chukhadzhian, hindi po Matchroom ang magpo-promote ng laban. At kung balak isagawa ng P two M Box Promotions ang laban sa Germany or Ukraine, kakailanganin po ni Jaron Ennis dumayo kung saan man naisin ganapin ng P two M Box ang laban ni na Ennis at Chukhadzhian. Pero sa aking opinion po mga amigos, ang reason kaya't nagpatalo ang Matchroom dito sa first bid, palagay ko po mga amigos, ay bibitawan na talaga ni Jaron Ennis ang I B F belt sa welterweight at aakyat na ito sa super welterweight. Dahil wala naman pong lumalaban kay Jaron Ennis sa welterweight kahit noong si Crawford at Spence pa ang champion dito, dahil high risk low reward nga po noon si Jaron Ennis. Okay lang sana patulan ni Jaron Ennis si Karen Chukhadzhian kung ang una nilang laban ay naging maaksyon o kaya naman close fight. Ang kaso, bukod sa napaka-boring nung laban ay one hundred twenty one oh eight ang scorecard ng una nilang laban, tambak kumbaga sa basketball. Kaya't malulugi lang ang Matchroom kung sila ang magpo-promote ng laban na yan. Samantala sa iba pang balita mga amigos, natalo rin po ang top rank sa purse bid para naman sa laban ni W B O and I B F Middleweight World Champion Janibek Kazakhstan Alimkhanuly at Andrei Mikhailovich. Ayon sa report, tinalo sa halagang three hundred fifty-one thousand dollars ng No Limit Boxing ang top rank na naglabas naman po ng three hundred fifty thousand dollars. Yes mga amigos, one thousand dollars lang po nagkatalo. Matatandaan ang sagupaang Janibek Alimkhanuly at Andrei Mikhailovich ay nakansela po noong July dahil sa hinimatay nga daw po itong si Janibek Alimkhanuly sa kasagsagan ng pagbabawas ng kanyang timbang. Pareho nga undefeated po itong si Janibek at Mikhailovich, kaya't inaasahang umaatikabo ang middleweight championship na ito kapag natuloy.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.